Na. Anong ginagawa niyo? Anong ginagawa niyo? Ba't pa niyayakap yan? Kala naman mawawala yung anak mo. Kasi maganda daw yung anak niya. Anak niya, ano, long hair. Kasi nahaluan siya ng ibang lahi. Puspin lang po yung anak niya. Pero tingnan niyo, oh. Magnanay yan. Puspin yung nanay. Tingnan mo yung anak. Ay, Diyos ko. Ay, Diyos ko. Kaya siguro mahal na mahal niya. Ang ganda daw ng anak niya, ang pogi. Negro naman. <laughs> Ay, Diyos ko. Mahal na mahal niya yan, oh. Talaga naman pogi yan si ano, si Black, si ano, Oreo. Oh, negro yan, oh. Negro, negro na. Kamukha ni Coco Martin. <laughs> Anak ni Coco Martin. Anak ni Coco Martin yan, oh. Naging brown na brown siya na naging itim na itim na itim. <laughs> Oo, mahal na mahal niya talaga si, ano, Oreo to. Mahal na mahal niya, oh. Mapikit-pikit ka pa, oh. Ano talaga, nakaano sa anak niya. <laughs> Ayun na, nakayakap. Ay, buntot na yakap na yakap. Hindi naman pumagsunod sa akin, ha. Feeling ano, feeling alaga ko siya. <laughs> Oh, wow. Oh, wow. Wow naman yan. Napakaswerte daw niyan sa anak niya. Dahil nagkakaroon siya ng ganyang anak. Oh, tingnan niyo, oh. Wugs. Puspin lang yan, ha. Wugs. Wugs. Paano niligawan si ni Coco Martin? <laughs> Si Coco Martin na pusa doon. Nakulong na. Oh, eh, mahal na mahal niya yan, oh. Bugs, tingnan niyo naman, oh. Ano pinagkaiba, oh. Pinagmamalaki niya yan. Si, ano, si Negro. Oh, tingnan mo naman, pinagmamalaki talaga. Tingnan niyo daw yung anak niya. <laughs> Bugs. Mukhang gusto niya magpa-picture eh. Tingnan mo, nakagkatalikuran pa eh, oh. Magkatalikuran pa yung dalawang yan eh, oh. Oh, nakadila pa si Little Muning. Gusto niya ng picture. Dito na yun ang nasa nakulimlim ng picture. Picture natin, nakadila eh. Oo, kala niyo ha. Oo. <laughs> Yung anak naman, yung anak naman. Naku, ah. Oh. Uy, nasa, Wugs! Wugs! O, di ba? Magmamahalan yung magnanay na yan, oh. Nagmamahalan talaga, oh. Oh, sweet naman. Pumusila tali yan. Ako, nagbalagbagan na yan. <laughs> Eto, hindi, oh. Proud na proud, eh, oh. Proud na proud yung nanay, eh, oh. Oh, sakay pa. Ganyan talaga ang nanay. Tunay na nanay. O pagmamahal sa anak, oh. Oh, talaga naman, oh. Nainat pa yung anak ko. Nainat pa yung anak ko.
Sampay ako pa.
Oh, yan. Nainat pa siya, oh. Yan ang magnanay talaga, oh. Tignan niyo naman, oh. Mahal na mahal, eh, ano, ni Little Moning niya. Ito mo, mahal na mahal mo yung anak mo. May langaw pa ba? Oh. Oh, yan, oh. Oh, yan, oh. Oh, oh, oh. Didilaan pa yan, oh. Ah, shoot, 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 shoot. Ala, shoot, shoot, shoot. Ala, shoot, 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 shoot. Ang sweet naman. Ang sweet naman talaga ng ano. Love na love niya, oh. Oh, saan pa kayo dyan? Saan pa kayo dyan? Little Moning yan, oh. Ayan, oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Saan pa kayo dyan? Di ba? Ang galing. Gusto lagi ng part 2. Patingin ko nga yung negro na yan. Oh, laki ng mata ni Negro. Kakaiba talaga si Negro. Oh, talaga naman, oh. Negro. Proud, proud kayo dyan. Proud na proud nga, oh. Proud na proud yung nanay niya. <laughs> Ayun, madami tayong ano, video. Oh. Ang galing na talaga ni Little Moning. Nagtatrabaho siya, oh. Para daw pakainin yung anak niya. <laughs> Oh, di ba? Galing-galing naman niya, no?